Hello po, mga kababayan, ito na naman po tayo. This is Nancy Bicolana. Pag-usapan natin ito na nagsalita si Senator Marcoleta. Kasi nga po, talagang marami ang mga nagsasalita, mga abogado, mga dating associate justices, marami na pong nagsasalita. At marami din po ay dito sa Senado, mayroong ilang senador na nagpapaikot sila ng resolution. Alam nyo ba, sabi ni Senator Marcoleta, nung Tuesday, Tuesday ba yun? O niya, gusto na niyang, ano ito, pag-usapan na to. Kahit daw masama yung pakiramdam niya. <laughs> Pero humingi sila, I think si Jinggoy yata ang nakikipag-usap sa kanya na pagbigyan ng time itong sila, yung mga senador na humihiling na bigyan sila ng pagkakataon na ma-review yung 97 pages daw po na galing sa Supreme Court. So, kaya nga po, bumagsak yun ng August 6, ita-tackle nila. Yan. Pero may kwento dyan si Senator Marcoleta kung bakit umabot dyan sa August 6. Kasi gusto na niyang pag-usapan ito nung July 29 pa. But anyway, mga kababayan, so binigyan ng chance o ng more time para ma-review nila yung 97 pages daw. Pero ito pa lang si Kiko Pangilinan, nag-iikot na siya. Nagpapaikot pala sila ng resolution. Kumbaga parang gusto pa nilang, talagang gusto nilang ituloy itong ano, trial eh. Nagpapaikot pala sila ng resolution na apat na ang pumirma. Parang gusto pa nilang makasungkit or makakumbinsi pa ng ilang senador na para pagbotohan na ituloy itong impeachment trial. Parang binabaliwala po nila yung sinabi na, yung korte, di ba, nagsabi na never na nakuha nila, na-acquire ng Senate ang jurisdiction. Pero gusto pa rin nilang ituloy. Ito nga po, tingnan natin itong sila dalawang ano, basahin natin itong quote card lang po ito and then tutuloy tayo dito kay Senator Marcoleta. Sabi dito ni Jinggoy, karamihan sa sentimiento ng mga kapwa senador ko is to abide by the ruling of the Supreme Court. Ang liwanag naman, sinabi ng Supreme Court na wala na kaming jurisdiction.
So August 1 ito. Sabi naman dito ni Sotto, perhaps that's his opinion because most of us have not heard the flaws and questionable points in the Supreme Court's decision. Let's wait and see. Talagang gusto talaga nila, 'di ba? Gusto nilang ituloy ito. So mga kababayan, pakinggan po ninyo ang sasabihin ni Cong Marcoleta. Marami po talagang parang no matter what, pipilit po nila na talagang ang may mandato lamang na mag-try ng impeachment ay ang Senado. Wala naman pong nagko-question doon eh. Wala na pong nakikipagtalo sa kanila. Iyan, sa inyo na yung mandato na yan. Pero ang problema nga, ay nag-desisyon na po ang korte na wala daw kayong nakuhang jurisdiction to begin with. Ito pala, basahin muna natin ito and then hindi naman natin babasahin lahat. Ito po yung ginawa ni Pangilinan noong July 31 yata ito na i-release. Sabi niya dito, Senator Francis Kiko Pangilinan admitted that he had been in talks, di ba, with Senator since the fourth State of the Nation Address or SONA last July 28 about signing a Senate resolution he drafted with Senators Risa Hontiveros and Bam Aquino about how they can proceed with Vice President Sara Duterte's impeachment trial. Yung pinag-uusapan nila, talagang gusto nila itong itulak, gusto nila itong ipasok. Kaya mayroon silang pinaiikot na resolution, gusto nilang makakumbinsi pa ng ilang senador na papanig sa kanila. Sabi naman dito, the three earlier issued a joint statement opposing the Supreme Court decision halting the impeachment trial in the Vice President. After we had that statement, we brought it, the resolution, to the attention of the majority in the caucus. But before that, I presented it during the SONA to some of the other senators who said they would review it. Pangilinan said in an interview on Rappler in the Public Square on Wednesday, July 30. Sabi niya, so far the resolution was signed by Pangilinan, Aquino, Hontiveros, and Senate Minority Floor Leader Vicente Sotto III.
The resolution has yet to be filed and it is currently being reviewed by other senators. So yan. Kailan pa to, ilang araw na natin naririnig ito, but just want you to see it. Ngayon, pupuntahan po natin kasi ganda po, once again, galing talaga ng kanyang mga paliwanag dito. Pakinggan po natin itong si Senator Marcoleta.
Kasi ng update dyan sa impeachment eh, dahil sa nagsisimula na ngayon yung 20th Congress, meron na palang draft resolution na may pumirma ng apat na senador na ito ay para ituloy ang impeachment case kay VP Inday Sara kahit may desisyon na ang Korte Suprema. Ang apat na ito ay sina Senador Risa Hontiveros, Francis Pangilinan, Tito Sotto at Bam Aquino. At sila ay umaasang may iba pang pipirma para masimulan daw po ang impeachment. May petsang iniligay eh. August 6 ang itinakdang araw para talakayin ito sa open plenary session kung anong gagawin sa impeachment complaint. Sen.
Ay, hindi ko maintindihan yan, Jen, Nelson, dahil sa ibig bang sabihin kung may pumirmang apat o kaya may nakakuha pang apat, walo, o nakakuha ng 10 halimbawa.
Aha.
Ibig ba sabihin nun ay mapapahinuhod nila ang Korte Suprema na ituloy ang impeachment? Yan ba yung kanilang panukala o yun ang direction ba na tinatahak ng resolution? Bagamat, hindi ko pa nababasa yung resolution nila.
Aha.
Kasi nung kami nag-caucus, napag-usapan namin na mukhang klarong-klaro naman yung desisyon ng Korte Suprema. Medyo matatag at saka walang paligoy-ligoy. Sinabi niya, ang impeachment complaint is void ab initio. Ang ibig sabihin, mali ito sa umpisa pala. Unconstitutional. And the Senate never acquired jurisdiction.
Yun.
Ibig ba sabihin, eh, Nelson, Jen, babaliwalain mo ba yung desisyon na yun?
Unanimous decision ng Supreme Court? Ano?
Unanimous.
Opo.
13 ang pumirma, isa yung wala ron, isa yung hindi nakaboto. Pero unanimous sapagkat yung hindi bumoto tsaka wala doon, hindi naman nag-submit ng dissenting opinion.
Hindi tumutol.
Kasi kapag hindi ka nag-submit ng dissenting opinion, mananatiling unanimous.
Ayun.
Ngayon, meron pa silang gustong sabihin, kaya nakiusap na, alam mo, noong July 29, birthday ko yun, Jen.
Opo.
Nelson.
Tuesday, oo.
Nag-caucus kami. Anong tatalakayin na natin ngayon, sabi nila. Nakiusap sila na huwag. Kasi baka raw mag-file ng motion for reconsideration ang House of Representatives.
Aha.
Hindi man ako kumikibo ron. Hinahayaan ko silang nagsasalita.
Usap.
Eh, bigla naman akong tinanong ni Senator Jinggoy.
Pakinggan natin yung birthday boy, hindi pa nagsasalita, nakatingin lang na ng pangiti-ngiti.
Oho.
Hindi natin malaman kung ano iniisip niya. Sabi niya, alam mo na magsalita yun.
<laughs> Oho.
Ay, ba't kasi ako patatagalin? Talakayan na natin mamaya. Sabi ko, ngono, kahit kumukuluan tiyan ko. Hindi, teka, wag mo naman. Wag naman, sabi niya. Eh, hindi ba natin bigyan, <laughs> hindi ba natin pwedeng pagbigyan yung house?
Aha.
Ano nga kung, paano di pagbibigyan? Eh, magpa-file daw sila ng ano eh, ng motion for reconsideration.
Takot kayo, ano? <laughs>
Opo.
Sabi ko, bakit ka ako?
Mag-MR daw sila, oo.
Sa palagay ba ninyo nga ako? Kapag nag-file sila ng motion for reconsideration, sa palagay niyo, merong isa na pumirma ron na i-reverse niya yung sarili niya? Kahit isa lang.
Mm.
Ay, hindi natin. O kaya nga, eh, ba't ka maghihintay ng isang bagay na wala? Di ba?
Oho.
Kasi sabi ko, sa tagal ko naman na naging litigation lawyer din, pagka ganyan naman kako yung tenor ng desisyon, at sinabi pa niyang immediately executory, ang ibig sabihin nun eh, sinasara lahat ang pintuan para ikaw ay gumawa pa ng motion for reconsideration.
Aha. Yan, aha.
Sabi ko, kung practicing lawyer ka, sinabi ko na eh, naririnig naman ng mga abogado doon.
Alam mo na.
Kung ikaw ay isang practicing lawyer, isinara hindi lang pinto, pati bintana, isinara na para gumawa ka pa ng anumang aksyon, para humabol ka pa.
Oo po.
Ayan, yan ang ibig kong sabihin. <laughs> Sinabi niya, siguradong iyak na kayo dyan. Isinara na nga eh. Lahat ng pintuan, lahat ng bintana para humabol ka pa. Kaya nga, mga kababayan, di ba nagpapaikot sila ng resolution? Parang hoping na makakasungkit pa sila o kumbinsi pa sila ng ilang senador. Ilan ang kailangan ninyong kumbinsihin? Marami din. Ilan ang <laughs> kailangan ninyong kumbinsihin? Di ba? So, ayan. Kaya nga, yung binasa natin kanina, na mas marami talaga ang gustong sumunod sa deklarasyon or sa desisyon ng Supreme Court. Itong mga to, talagang bitter talaga, ayaw talagang sumunod. So, si Sotto. Grabe ka, Sotto, ha? Ano ba yan? Sino bang... Never mind, hindi na lang magsasalita.
Doon sa desisyon na yun, isip-isipin mo.
<laughs>
Void ab initio, unconstitutional. Sabi niya gano'n. The Senate never acquired jurisdiction over it.
Oh.
Tapos,
Immediately executory.
Oh.
Unanimous.
Mm.
Ewan ko kung sino matibay-tibay naman ng dibdib ng abogado na pupunta ka pa ron o palagay mo na lang.
<laughs>
Palagay mo lang, nakakuha ka ng isa. Dalawahin mo na kaya.
<laughs>
O gawin mo ng, ano ba yung majority ng ano, 15 sila, walo, ano?
Opo, walo. Oo.
Nakakuha ka na ng 7. Di mo pa nakuha yung majority.
Opo, wala, kulang pa rin.
Yun lamang isa eh.
Hirapan.
Oo.
Yun lamang isa eh. Baka mabigat yun.
Totoo nga.
Sino sa kanila ang i-reverse niya yung sarili niya sa harap ng kanilang pagkakasundo? Isip-isipin mo, bawat isa sa kanila, isa yung kaisipan. Nakita nila eh.
Totoo po.
O nakakuha ka ng 7 halimbawa, marireverse. Hindi.
Hindi pa rin, oh. Majority.
Para ma-reverse mo yun, 8 makukuha mo. Eh, isa nga, hirap ka na eh.
Oo.
Ano pa hihintay na? Nag-speculate naman kayo. Hindi ka, kaya na eh. Pagbigyan mo na.
Ganun ba?
Pagbigyan mo na.
Opo.
O sige. Yung isa, August 4, sabi niya, hindi, August 11.
August 6 na po na pagkasundo.
Hindi nga, makinig muna ka.
Oh. Opo. Oh.
August 4, Lunes ata yun eh.
Opo.
Ade, tumawad yung isa. Hindi nga kasi, baka nga mag-ano ng motion for recon eh. Pwede ba kanyang August 11?
Oho.
Ede, nung tinignan ko yun, nakita nila na medyo aangal na ako. Oo, opo, sabi naman nung isa.
Opo.
6 na lang.
Yan.
Para hindi mag-object si Senator Marcoleta. Sabi niya, Senador, kasi kaya gusto ko ng 6, ganito yan.
Pakinggan niyo po yung mga...
Ang
Pakinggan niyo, <laughs> nakakatuwa yung dahilan bakit bumagsak sa August 6. Imbes na, kasi ayaw din yata niya ng August 11, medyo mahaba-haba na yun. Ayaw din naman nilang itakil na nila yan noong August, noong July 29. So, bakit bumagsak? Pakinggan niyo <laughs> sabihin niya sa August 6.
August 6, Wednesday.
Oh.
Ang August 4, Monday.
Opo.
Kung babanatan natin ang August 6, siyempre, debate ito eh.
Oho, nako. Oh, ma.
Magkakasamaan tayo rito ng loob, magkakainitan tayo rito eh.
Opo.
Baka magkasakitan ng loob tayo rito eh.
Kinabukasan, walang pasok.
Kinabukasan kanya, walang pasok, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo,
Oho. Pahinga muna. <laughs> Oo.
Wala na, humupa na.
cooling off period.
Recover.
Ayun.
Ayun, oh.
Oh, sige, sabi ko, papayag ako hindi dahil sa inihintay ninyong mag-file ng motion for reconsideration. Mas gusto ko yung sinabi niya na cooling off period. Kaya napunta ng August 6.
Ayun.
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 Yun ang tunay na pangyayari dyan.
Yun pala.
Bagamat ayaw ko sabihin ito dahil caucus, kasi naman yung isa doon, kalahin mo nagpa-interview, binanggit niya, kanina nga eh, kanya, kung di ko napigilan, kung di ako namin napigilan eh, gusto niya, i-dismiss niya naman kanina kanyang,
<laughs>
Oo.
yung ano, July 29.
Aha.
Nakiusap kami.
Nakita ko yun.
Eh, hindi niya dapat binanggit kung, sana man lang tayo, hindi tayo nagbabanggit ng pangalan, dahil hindi niya nagbanggit ng pangalan.
Ayun, oh. Opo.
Dapat walang ganun.
Si Erwin yata yun eh.
Mo, ang pinag-uusapan ngayon, akala mo napunta na dun sa isa lang na yung desisyon na lang ng Korte Suprema ang gusto nilang bigyan ng emphasis, Nelson, din.
Opo.
Pero yung isa pang importanteng issue, di ba palagi natin sinasabi rito? Pag-usapan muna natin kung naitawid nyo na ba yung impeachment na yan
Aha.
Diba?
doon sa Senado ng 20th Congress.
Oh.
Aha.
Wala pa settlement yung issue na yun eh. Hindi na re-resolve ba yan eh. Kaya kung ako lang ang siguro, halimbawa, nag-motion to dismiss ako halimbawa.
Opo.
Mr. President, I move that the impeachment complaint of the Vice President be dismissed on two grounds.
Oho.
Halimbawa, O hindi nyo na pa namin tinawid eh. Yun ang una.
Oho.
Pangalawa, ay yung desisyon ng Korte Suprema.
Wala tayong jurisdiction.
Yun, ang ano, mabigat. Opo.
Di ba? Hindi mo na itawid. Wala kang jurisdiction eh.
Oho.
Namatay on, nakapag-initiate kayo. Okay, nandun ako. Nakapag-umpisa kayo ng initial proceedings sa impeachment complaint in the 19th Congress.
Mm.
Pero lahat ng aktibidad na to, lahat ng proceedings, nagsimula in the dying days of the 19th Congress
Yeah.
Oho.
hanggang sa maibaon noong June 30 this year.
Oho.
Mm.
Tapos, ngayon, sino magsasabi sa akin ngayon?
Ah.
Ah, hindi kanya namatay.
Opo.
Naitawid namin. Ipakita mo muna na naitawid mo.
Ayun.
Huwag niyong kakalimutan, meron pang isang issue.
Opo.
Kaso nga eh, pag ito nang pinagtutulungan namin na desisyonan, yun lamang ano ng Korte Suprema na gusto nilang ituloy. Kagaya na yung apat na resolution na sinasabi mo, oh, apat na pumirma sa resolution.
Opo.
Eh di parang nakakalimutan na naitawid na pala. O hindi.
Yun na nga po.
Di ba?
Yun muna yung unang issue.
Yun muna yung unang issue.
Oho. Kasi
Parang nako-cover up eh.
Oo.
Oh. Kaya nga natapos na ng June 30.
oo nga.
Pipilitin mo ngayon na pag-uusapan.
Oho.
Sinabi na nga ng Korte Suprema sa kanyang pagdidesisyon, the Senate never acquired jurisdiction.
Mm.
Tapos.
Oho.
Ngayon, yung bang apat na <coughs> senador na pumirma ng resolusyon.
Oho.
Ang ibig bang sabihin ay parang ayaw nilang magpasakop doon sa desisyon ng Korte Suprema. Mabigat ito, Jen.
Oho.
Yeah.
Sa totoo lang, Sen, parang gano'n ang gusto nila. Kasi sa halip na lang.
Hindi ko sisisihin yung tatlo.
Oo.
Pero yung isa, sa palagay ko, abogado yan. Baka,
Mm. Si
Oo.
teka muna.
Kiko.
Meron tayong mga canon of ethics and sa mga abogado na kung ano ang desisyon ng Korte Suprema.
Ng isang abogado, opo. Oho.
Ano mang pagdidesisyon na ginawa ang Korte Suprema ay nagiging bahagi na ng ating legal system.
Tama.
Ayun.
Jurisprudence eh.
Mm.
Oho.
Article 8 ng Civil Code, basahin mo.
Ayun. Ay.
Baka may pananagutan sila dyan.
Pwede nga po.
Yan.
Balita, pwede silang ano dyan eh.
Oo, oo.
Mapanagot sa ano, parang criminal offense ata yan eh, no?
Isip-isipin mo.
<clears throat>
Kaya nga minsan may biro ngayon eh.
Opo.
Ang mabigat kaya sa Korte Suprema. Tama man ang desisyon o mali ang desisyon, nagiging parte na ng kalipunan ng ating mga batas.
Ay, opo. Ng mga batas natin yan.
Wala kang magagawa eh.
Mm-hmm.
I-amend mo muna yung Civil Code.
Sila ang may karapatang magpasya.
Alisin mo yung Article 8 ng Civil Code.
Nako.
Pero habang yun ay nandun, may pananagutan ka riyan.
Mm-hmm.
Mm. O, ayan. Maliwanag ba?